Ayan. <laughs> Ano, kusa. Ayan, may dinala sa atin na Honda Click mga sir na kusang umaabante pagka-start ng makina. O, ito, ito mga, pitaw mo yung preno. <laughs> Ha? Ayan o. Ano, kusang umaabante. Tapos yung test mo. Ayan, papansin nyo, lakas ng ikot ng gulong, oh. Hindi po yan ano, normal mga sir.
Ingay.
Tapos, pag pinigilan mo, ayan oh. Dapat mapipigilan mo na ng paa mo dapat yan. Ito, hindi oh. Huwag ipapasok yung panyo rito kasi delikado yan. Oh. Yan. Kapag ka ganyan mga sir, i-check nyo muna bago kayo bumili ng pisa. Kasi ang problema nito, andito sa torque drive. Wala po yan sa loob ng makina. Tapos yung naririnig nyo ganyan, ano po yan, ah, kalampag na ng belt po yan. Tumutunog na belt. Parang pumapalo na. Kaya patayin natin, pati ma. Ayan o. Hirap ikutin. Ayan, maaring sige lining, naputol yung ano, yung spring, or maaring si torque drive, yung tornilyo maluwag, or di kaya loose thread, or natanggal yung yung nut. Kaya ayan, ang hirap tigas. Kaya ganoon na lang kung bakit ano, pagka pinaandar mo siya, kusang tumatakbo mag-isa kahit hindi mo na kailangan bombahin. Para masilip natin kung ano yung problema nito, tatanggalin na natin to. Okay, ito, tanggalin na natin yung C V T. Yan, ito muna yung bubuksan natin. Ayan. Tanggalin natin, tapos ito, check din natin. Isa rin yung pulley. Ayan, ito muna unahin natin. Tanggalin.
Gaya ko ng Japan ngayon. Ah, uh, na baka magkapigil belt eh. Ibig sabihin to di papalitan na ito?
Okay. Pudpud na. Ayan, dito natin makikita yung pinaka problema nito. Kaya kung papansin nyo, ito lang muna yung aking tinanggal. At uh, ayan, mapapansin nyo, isang, isang lining nakaangat. Ayan, nakaangat na. Nakaangat.
Yan, maaaring sira itong lining niya or putol yung spring. Kaya kapag ka ito uman umikot na, ito iikot na rin, ito pumapalo na. Yan, papansin nyo, angat ko. Ayan. Umangat. Yung isa, hindi. Yung isa, hindi umangat na. Yan, hindi ko pa natatanggal yan ha. Pero nagkaroon na siyang ano. Yan, kaya ang problema ito. Kaya hindi rin maganda yung minor niya. Tug, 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 tug yung kanyang minor dahil dito. Yan, ito tulak mo naman siya. Yun nga lang. Kapag kumandar na yung makina, ito, papalo na. Didikit na kaagad dito sa bill. Kumbaga, kumakapit na dito. Kaya gano'n lang kung ano. Uh, kahit na hindi mo siya nilalagyan ng gas, umaabante na dahil dito. Yan, tanggalin na natin. Yan. Tanggalin natin yung ano, torque drive. Hatak. Ayan. <laughs> Pinapasok mo yung bill. Tapos tanggalin mo to.
Putol eh.
Eh, putol yung spring.
Yung ano, sa lining. Ay, spring.
Ay, nako, lining ang uh, naging problema. Naputol mga sir. Tanggalin mo. Kaya minsan mga sir, hindi rin advisable yung ating ano, yung clutch spring na matigas. Kasi sa katagalan, napuputol yung lining, yung kabitan. Dahil sa sobrang tigas, tapos naiinitan.
Yun eh. Mga plastic.
Yan, tanggalin natin.
Kaya ba papalitan?
Oo. Magpalalabog ka na lang.
Tawang
Saka oil seal, ayun, tagas-tagas na yung oil seal mo rin. Ayan, naputol.
Tanggal din yung isa.
Ayan, tapos natanggal na rin yung isa.
Dalawa. Dalawa putol.
Walang linis-linis eh. Stock lang din ito eh.
Ha?
Stock lang din ito.
Hindi ah, tigas na yan. Iba na yan.
Ay, baka
Oo, tigas na yan. Kaya minsan mga sir, hindi na rin advisable yung ano, matigas na spring. Dahil uh, tulad nito, ayan, sa katagalan, ganyan mangyayari. Kaya obligado, papalit tayo nito. Saka spring.
Kaya bata ako.
At pati ito.
Ano ka po? Ha? Ano ka po?
Ayan. Tagas na.
Tinuro, tinuro ba yan dito?
Oil seal saka O-ring. Dalawang uh, oil seal ng torque drive saka dalawang uh, O-ring sa labas.
Ako yun.
Saka lining. Yung uh, ating papalitan na nakita.
Tama mo.
Kasama yung spring dyan, lining.
Tutungan mo.
At uh, manipis na rin naman na yung lining niya. Kaso nga lang, pagka nasa ibang lugar ka at uh, ganyan yung nangyari, obligado. Malakas na gas yan, titisin mo na matay-matay yan sa traffic. Pinakamasama pag pagka nasira lalo yan, ayun, doon na malala. Kaya ayan, bibilan natin to.
Wala, ano tayo kapon?
Okay, ito naman sir, bali naibili na natin ng ano, bagong lining. Tapos, uh, spring, magpalit din tayo dahil matigas yung kanyang uh, spring. At uh, nagpalit din tayo ng dalawang oil seal. Ayan, kakapitan natin. Ah, kapit mo na, bulong. Tapos, testing mo ulit kung kuwan. Yun na, maya na, pabisa naman to. Huwag kayo magalit. Pogi ka naman. Ha?
Ito nga balikat ko eh. Ito. Hmm?
Kaya talaga pag tumatanda ka na.
Kagatin ka eh. Kulang na pati sa ano.
Okay, balik mo na yung cover. Tapos, patakboy mo ulit kung aabante pa. Ba, lakas ang ikot ah. Tapos, tignan mo yung minor niya. Kababa minor. Yan, humina na yung ikot ng ano, gulong niya. Tapos, sakyan mo ah. Ay, labas mo na. Diretso mo na labas na. Testing mo sa labas. Ayan, okay na.